Mukhang kailangang magtago ni Tanggol kay Santino sapagkat ito ang kanyang kahinaan. Mas lalo pang lumalim ang galit ni Santino para kay Tanggol at handa si Santino na tuldukan ang buhay ni Tanggol para ipaghiganti ang kanyang tatay Rigor. Lalo tuluyan pang sumama itong si Marites kay Ramon. Nangyaring pinag-awayan muli nila Rigor at Marites si Tanggol dahil lumalabas na kinakampihan ni Marites itong si Tanggol sa kabila ng pagtangka kuno sa buhay ni Rigor. Ni Marites kay Rigor na alam na umano ni Tanggol na si Ramon Montenegro ang totoong tatay nito. Dagdag pang sinabi ni Tes na baka maaring balikan itong si Rigor kay Ramon kapag siguradong magsumbong itong si Tanggol sa pananakit na ginawa ni Rigor kay Tanggol noon. Pero si Rigor ay hindi umano siya natatakot. Handa umano niyang harapin itong si Rigor. Ngunit ginatungan naman ni David ang galit ni Rigor at nadulas din ang kanyang bibig at tuluyan niyang nasabi sa harap ng dalawa ang nalaman niyang patagong pagkikita umano ni Ramon at Tes. Kahit para kay Tes wala siyang ginawang masama pero ginagawan siya ng masama ni David at pinag-isipan ng masama ang pagkikita nila ni Ramon. Diretsang sinabi ni David kay Rigor na alam umano niya nakipagmabutihan itong si Tes kay Ramon. Ngunit nagtataka naman itong si Marites sa puntong ito at napaisip din siya kung paano umano nasabi ito ni David at paano umano nito nalaman. Dito na napagtanto ni Marites nga si David nga ang kasabwat ni Olga nagpapanggap bilang tanggol sa mga Montenegro. Sa kabilang banda, nagpaalam itong si Ramon kay Tanggol tungkol kay Tes. Nais ni Ramon na ituloy pa rin ang kanyang plano na pagbawi kay Tes. Ngunit hindi masagot ni Tanggol ng diretsahan itong si Ramon. Depensa naman ni Ramon, nanganganib umano ang buhay ni Marites at naubusan na siya ng oras.